Alam, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Biyernes sa ating lahat. So ngayon guys ay Biyernes na naman. So ngayon ay magtuturo na naman tayo ng isang panibagong video upang ang taong ating mga mahal ay lagi tayong pakakaisipin. Yung maiiyak siya sa sobrang pagkamis sa atin nang hindi niya maramdaman kung bakit hindi ka maalis sa kanyang isipan. Kung kayo po ay naniwala sa mga ganito, panoorin po ninyo ang ating video. Ngunit kung kayo naman ay hindi naniniwala dito, pwede po ninyo itong i-skip na lamang. At sa mga naniniwala po, naniniwala po dito, please um, subscribe po sa ating YouTube channel at pwede niyo po kaming i-follow sa aming PhilippineOne Facebook page, YouTube channel, Philip, ah, PhilippineOne Facebook page. Doon po ninyo ako makikita na lagi po akong nagla-live. So maaari po kayong pumunta sa PhilippineOne Facebook page. Nandun po, madalas akong nagla-live doon para po sa ating free reading. So, ngayon guys, kung nais mong ang taong ito ay mag-uumiyak, yung bang hindi niya alam kung bakit walang ibang laman ng puso at isipan niya kundi ikaw lamang, at saka maiiyak talaga siya ng husto dahil mamimiss ka niya ng husto, ito po lamang ang ating gagawin. Ito po ay maaari natin gawin ng kahit anong araw, kahit anong oras. Basta't habang pinapanood mong video ito ay talagang para bang talagang sabi, nasasabi mo sa sarili mo, gagawin ko talaga to dahil talagang ito ay magwo-work sa akin. Kailangan para bang uh, habang pinapanood to ay talagang nananayo yung balahibo mo para talagang may humihila sa'yo upang gawin mo ito, ay huwag pong magdalawang isip, gawin po kaagad. Tiyakin lamang na sa paggawa nito ay walang sino mang maaaring makakaabala o makakaistorbo sa'yo. So, ganito po lamang ang paggawa. Kumuha ka po lamang ng pulang ballpen. Take note, walang ballpen na ibang pwedeng gamitin kundi pula. Ma'am, wala pong ballpen na pula, pwede bang maggamit ng itim? Hindi. Pwede bang gumamit ng blue? Hindi po guys. Sa bawat ating gagawin guys, kailangan po natin ng samahan ng ating kaunting ano, um, kung nais nating magka, magkatotoo, kung magkaroon ng work ang ating ginagawa, ay samahan natin ng kaunting um, uh, dedikasyon. Dedikasyon kasama po dito. So ngayon guys, kapag nandun ka na sa tahimik na lugar, nandun na po yung ballpen, ang gagawin mo po lamang sa iyong hintuturo, sa iyong kaliwang hintuturo, kaliwa po, wag pong gumamit ng kanan. Kaliwang hintuturo ay isulat mo muna ang kanyang pangalan. So isulat mo dito ang kanyang pangalan. Ang kanyang pangalan, halimbawa siya si Robert. Ito po yung pangalan ng aking partner, Robert, Robert Dornan. So Robert Dornan, ilagay mo dito. At kasunod nun ay ilagay mong mag-iuumiyak ka, mag-uumiyak ka sa sobra mong pagkamis sa akin. Yun, isang beses lang ha, Robert Dornan, mag-uumiyak ka sa sobrang pagkamis mo sa akin. Gawin po ninyo ito guys dahil ito po ang madalas kong ginagawa kapag kami ay magkatampuhan. Kapag kami ay nagtatampuhan, ito po ang madalas kong ginagawa at talaga namang super effective.
So, kapag sinulat mo na yan, ang gagawin mo po lamang ay habang nandyan yan sa iyong daliri, mag-concentrate ka, ipikit mo ang iyong mata at mag-meditate ka na para bang nandyan siya sa iyong harapan. Habang nagkapameditate ka, parang nandyan na siya sa iyong harapan, ay tawagin mo ang kanyang pangalan. So, Robert Dornan. So, um, mag-uumiyak ka dahil sobra mo akong mamimiss. Robert Dornan, ikaw ay mag-uumiyak dahil sobra mo akong mamimiss. Ulit-ulitin mo itong bigkasin ng twenty-one na beses habang nagmimeditate ka, habang para bang talagang nasa harapan mo lamang siya. Tapos bigkasin mong buong puso ang kanyang pangalan at ang ating kahilingan ng twenty-one na times. Ayan guys, after nyan, mafe-feel mo yan. Ikaw mismo ang makaka-feel kung talagang kung ano ba kang, kasi once na tayo ay uh, makikita natin nagwo-work, mayroon tong kasamang pangrang habang ginagawa mo ito ay talagang kikilabutan ka. Para bang magtatayuan yung balahibo mo, ito po yung mafe-feel mo. Ibig sabihin ay nakarating sa taong iyan ang iyong ginagawa. Muli, gawin po ninyo ito kung walang sinumang makakaabala sa iyo at dapat po red na ballpen po lamang ang ating gagamitin at buong tiwala po ang ating gagawin. Gagawin ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta sa tingin mo po ay malakas ang iyong enerhiya at talagang gustong gusto mo itong gawin. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.